Ina ng two-time gold medalist, ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo na milyon-milyon ang nakuha, na mahigit 100 million ang nakuha niyang pera or incentives galing sa government, galing sa mga private sectors. Tapos yung nanay niya nagla-live selling, nagbebenta ng Longganisa. So tapos, 'di ba, paano nakayanan or paano nasikmura ni Carlos Yulo na panoorin yung kanyang nanay na nagla-live selling, 'di ba? Yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Golden Mom na si Angelica Yulo, yung mami ni or nanay ni Carlos Yulo, na kung saan ay nag-live selling. So parang nakakaawa tingnan ng ang ina ng two-time gold medalist, ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo na milyon-milyon ang nakuha, na mahigit 100 million ang nakuha niyang pera or incentives galing sa government, galing sa mga private sectors. Tapos yung nanay niya nagla-live selling, nagbebenta ng Longganisa. So tapos, 'di ba, paano nakayanan or paano nasikmura ni Carlos Yulo na panoorin yung kanyang nanay na nagla-live selling, 'di ba? 'Di ba? Parang ang pangit tingnan, 'di ba? So, ikaw, habang ikaw ay nakatira sa isang magandang bahay, magandang condominium, at saka may limpak-limpak na milyon na pera, tapos yung nanay mo nagla-live selling. So panoorin natin ba kung ano bang ganap sa buhay ng nanay ni Carlos Yulo. Let's go. Panoorin natin to, mga katal. Yan.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang pamilya ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ay sumubok sa live selling bilang isang paraan upang kumita ng extra. Ibinahagi ni Mrs. Angelica Yulo, ina
'Di ba? Kung ibig sabihin kumita ng extra, so parang siguro hindi siguro binigyan ng pera ni Carlos Yulo yung kanyang nanay, 'di ba? Kahit man lang balatuhan niya or kahit man lang hindi sa kanyang nanay, kaya 'di ba alam naman natin na meron silang alitan. Kahit sa tatay man lang niya or sa kanyang lolo o sa kanyang mga kapatid, 'di ba?
Carlos sa Facebook ang iba't ibang mga produktong kanilang ibinibenta, kabilang na ang mga damit na nagkakahalaga ng 500 piso bawat isa at mga skincare products. Sa isang post, hinikayat niya ang kanilang mga followers na sumali sa kanilang live selling session na naka-schedule ng alas 2 ng hapon.
Abang-abang po mamaya, mga mamshi, sa live selling ko, 2 p.m. po. Thank you. Sabi ni Mrs. Yulo. Bukod kay Mrs. Yulo, sumali rin sa live selling ang kanyang mga anak na sina Eldro at Elisa,
'Di ba ang pangit tingnan na sa world time, two time na gold medalist, Olympic gold medalist si Carlos Yulo. Tapos nakikita niyo yung pamilya niya na nag-online live selling, di ba? Nagla-live selling. So parang kahihiyan ito sa parte ni Carlos Yulo na matitake niya na sikmurain or makita niyang kanyang pamilya na nagla-live selling. Although wala namang masama sa pagla-live selling, pero 'di ba dapat hindi na ganito eh. Kasi nga may pera na yung anak niya. So dapat man lang, kahit man lang bigyan ng, 'di ba, sa mahigit 100 milyon yung nakuha niya na incentives galing sa government at saka sa private sector. Kahit man bigyan niya lang ng 5 milyon o 10 milyon, 'di ba? Para sa pamilya niya, 'di ba?
Kapwa rin mga gymnast. Maituturing na matagumpay ang session dahil ayon sa mga ulat, lahat ng items ay sold out.
Wow, sold out.
Nagpahayag ng pasasalamat si Mrs. Yulo sa kanilang mga customer sa pamamagitan ng post na nagsasabing, "To all the miners of premium shirt and blissful skincare, kindly resend again a message and a screenshot because we can't see your messages due to end-to-end encryption to the messenger. Salamat po. God bless you all." Isang linggo bago nito, nagtagumpay din si Mrs. Yulo sa pagbebenta ng longganisa sa kanyang mga followers, kung saan Kumita siya ng humigit kumulang 80,000 piso mula sa mga order.
Nagbebenta ng longganisa.
218 kilos of longganisa sold. Thank you sa support, mga besh. Still available, just PM my page at Yulove's Food Haven. Ayon sa post ni Mrs. Yulo. Ang pinakabagong live selling venture na ito ay naganap matapos mag-viral si Mrs. Yulo sa social media kaugnay ng kanyang alitan sa kanyang anak na si Carlos Yulo, na ngayon ay tinatamasa ang malalaking gantimpala Mula sa pagkapanalo ng mga gold medal sa 2024 Paris Olympics.
Di ba?
Ayon sa mga ulat, si Carlos ay nakakuha ng mahigit 100 na milyong Piso mula sa mga gantimpalang ibinigay ng gobyerno at mga pribadong entidad.
See? 'Di ba? So, 'di ba, kung ako, kahit wag na nating personalin kasi di naman lahat ng nasa pamilya mo kalaban mo, 'di ba? So dapat talagang bigyan yung suporta financially. Although emotionally hindi naman agad-agad yan maibibigay, pero dapat financially kasi pamilya mo pa rin yan eh. Kumbaga hindi mo ma-take na ganyan ang ginagawa ng pamilya mo sa social media. Although I'm not against sa mga ano, sa mga live selling. Saludo ako sa mga nagla-live selling kasi hindi madali yung pagla-live selling, di ba? Pero siyempre sa sitwasyon ni Carlos Yulo saka sa pamilya niya, parang ang hindi maganda tingnan, di ba? So yun lang. So anong masasabi niyo sa video ito, mga kautal? So please comment down below. Maraming salamat po. Mabalik nila.